Naganap na nga ang laban ng undisputed Super Bantamweight World Champion Japanese Monster Naoya Inoue kontra sa veteranong former world champion na si T J Doheny. At dito ipinamalas na naman ng Japanese Monster ang kanyang malahalimaw na body shots. Naging signature na ni Inoue ang lethal body shots dahil karamihan sa mga kalaban niya ang sumuko sa gitna ng kanilang laban matapos tamaan ng malalakas na suntok na tumama sa kanilang katawan. At naging biktima na nga dito ang ilan sa ating mga pambato katulad ni Crison Omayao, Mike at ang The Filipino Flash Nonito Donaire. At ngayon, katulad nga sa inaasahan ng lahat, ay tinalo lang din ni Inoue ang veteranong former world champion na si T J Doheny. May mga oras na nakakatama din naman ang malilinis na suntok si Doheny, subalit sadyang masyado lang talagang malakas si Inoue. At bagamat hindi niya napabagsak si Doheny, ay nagulat ang lahat dahil bigla na lang umayaw si Doheny sa umpisa ng round seven matapos itong patamaan ng suntok ni Inoue sa katawan nito. Isang kaliwang hook sa kanang bahagi ni Doheny ay nag-trigger ng back issue para sa tatlumpu't pitong anyos na challenger. Agad na napaatras si Doheny at kumakaway ng no mas at pinilit ang referee na tapusin ang laban. Ang dahilan naman ni Doheny ay tinamaan siya ng suntok sa kanyang likuran, bagay na ipinagbabawal sa batas ng boxing. Subalit nang tiningnan ng replay ay maliwanag naman na liver shot talaga ang ginawa ni Inoue. Matagumpay na nadepensahan ni Inoue ang kanyang apat na titulo at umabanti na din ang kanyang undefeated record sa dalawamput walong panalo na may dalawamput limang knockout at walang talo. Samantala, kinailangan tulungan si Doheny papunta sa kanyang locker room dahil tila nahihirapan ito sa kanyang likod at kaliwang binti. Pagkatapos ng laban, sinabi ng promoter ni Inoue na si Bob Arum ng Top Rank Boxing na may isa pang title defense ang star boxer sa Japan sa dalawang libo dalawampu't apat bago pumunta sa United States para sa isang laban sa Las Vegas.